Hello po sa lahat. So ngayon naman ay sasagot lang po tayo sa katanungan ng isa nating masugid na follower. So ang tanong po niya ay ito. So nag-resign immediately kasi wala namang pinirmahang kontrata. Ma-approve ba sa employer? May karapatan ba ang employer na pigilan ka? So napakaganda pong tanong. So madalas mangyari lalo kapag no contract, no problem ang akala ng empleyado. So ito po ang malinaw na paliwanag ayon sa ating Labor Code of the Philippines. So unang-una po dyan is that kahit walang pinirmahang kontrata, mayroon tayong tinatawag na employment relationship pa rin. Ang kontrata hindi kailangang laging written. Kapag tumanggap ka ng trabaho, sumailalim ka sa management o supervision ng employer at nakatanggap ka ng sahod, ibig sabihin may valid employment relationship na. Kahit walang written contract, covered ka pa rin ng labor code. So, pangalawa po dyan is that ang pag-resign effective immediately. So, ayon sa Article 100, formerly 285 ng ating Labor Code, kailangan ng 30-day notice bago maging epektibo ang resignation. Maliban kung may just cause para umalis ka agad. So, mga halimbawa ng just cause would include may harassment, threat, o grave insult mula sa employer. Pangalawa dyan is hindi binabayaran ang sahod. Pangatlo, may illegal na gawain ang employer or may health or safety risk sa trabaho. So kung wala sa mga yan, dapat talaga may 30-day notice kahit walang kontrata. So ngayon, ang tanong, pwede ka bang pigilan ng employer? So hindi ka pwedeng pilitin magtrabaho, pero pwede kang ma-hold sa clearance o COE o ma-delay ang final pay kung hindi mo sinunod ang notice period. Pwede rin nilang i-report sa DOLE kung may pending accountability ka. Halimbawa, merong accountability ka sa company property or cash advances. So, pang-apat dyan is that kung hindi mo kayang mag-render ng 30 days na notice, pwede kang makipag-usap ng maayos at magpa-consent na agad na tanggapin ang resignation kahit immediate. Kahit in-approve ng employer, wala nang issue kasi mutual agreement na yon. So, ikalima is that kung ayaw tanggapin ng employer ang resignation, hindi nila pwedeng pilitin kang magpatuloy sa trabaho. Pero ang effectivity ng resignation mo ay maaring madelay kung hindi mo binigyan ng tamang notice. Lalo kung gusto mong makuha ang clearance, certificate of employment, o last pay. So, Atty. Kidd Castro po, panatag ang loob ng taong may alam. Hanggang sa muli.